Abi.
Tay galay, tay galay.
Tegalay, nagbiray. Depan, depan pa. Ajagas na. Oh.
Gas, gas.
Nagirig mo tayo.
Dala, huwag mo hilahin. I- iangat muna yung gulong. Yan.
Scam is real.
Ni Kalbo, ni Kalbo.
Okay guys, nandito kami sa San Quintin Mountains. Ano, papunta kami sa San Quintin Trail. Bali, yung team natin ngayon, ayan, binubuo ng San Quintin, Tayug, at saka San Nicolas.
Nicolas.
San Nicolas Riders, no? So, mga ano kami siguro, uh, nasa fifteen, ano? Uh, nasa fifteen riders. So, stay tuned guys, check natin yung trail ng San Quintin. Ano, meron charity ride itong mga N MAX group, no? So, pinamumunuan ni Sir Glenn Marcelo yung N MAX Riders ng San Quintin Town, no, Municipality. So, today, meron silang na charity ride para tulungan yung isang bata na residente ng San Quintin. Um, mag-abot sila ng konting tulong, yung bata may leukemia. So, isa yun sa dinaanan natin today. Pagkatapos nito, uh, maghihiwalay na yung grupo ng N MAX, magra-ride na sila, then kami magti-trail na kami. Okay? Yes, sir. Thank you. Hi guys, welcome sa isa na namang Angry Bikes Moto Trail Vlog, no? So, bali today nandito nga tayo sa San Quintin uh, Mountains, ano? Papasok tayo ng San Quintin Trail.
Bali, kasama nga natin yung tatlong team, ano? Actually, today, meron trail din ang Dagupan, Rosario, at saka ibang taga Baguio yata. Bumaba sila para subukan yung Balungao Trail. So, nasa Balungao Trail sila. So, actually, chinek ko tong Google Map para makita ko kung ano ba yung ibang option na pwede natin puntahan besides Balungao. Yun nga, nakita ko itong San Quintin. So, nakipag-coordinate ako dito sa San Quintin team. So, etong entrada ng trail nila, medyo pocket na. Entrada pa lang, ano, pero okay naman, maganda. So, check natin yung bandang unahan kung ano pa yung mga surprises na nilatag ng San Quintin Riders, no, dito sa atin para sa trail natin today. Etong banda dun sa unahan, sabi nila merong maganda dito na section eh. So, i-check natin guys. Let's get ready to rumble! Big boy on the heat! Ah, si big boy guys.
Kaya, kaya. Sige, banat!
Ganun lang pala eh.
Natuli, natuli, nurse.
Idol ko ata, tipong mausong.
Ah, ito.
Di ba, napakalamay ka raw.
Today, tata maalan di pinagpamam pinagtype mo ala.
X T C din guys. Bali, umabot ako dun sa taas.
May landing na.
Kaso lang, nag-skid na ako dun sa may bandang bungad dun sa may pag-akyat mismo. Kaya natumba na ako. So ito X T C. Check natin kung kakayanin.
Ganun pala.
Alright!
Ganun pala. Pada naman ako nan. Agpadpada na naman ang.
No, nagkurba man. Nagkurba gaman.
Tuma, dapat ikatan natin kawayan kung nagtuma. Madinang gami kaya kim.
Dapat abunang ko mga inay tayo ah.
Hindi na kaya kim bagay kawayan.
Pre, wag kang ba may bababain pa mo. Tungtong ka lang. Taas, birit. Tingnan mo ako, sumemplang. Yes! Woo! Okay, para makita nyo lang guys kung gaano siya ka-steep ano. Kasi sa camera hindi nabibigyan ng justice yung ano. Ayan siya oh.
Ayan, ganyan siya kay steep. So, hindi siya uh, ano sa camera, pero steep siya. Tras mo ah. Muntik na ako magganon din eh. <laughs>
Dapat dito pa lang babanatan na eh.
Oh, dito. Dito binanatan ko na dito.
Mas maganda.
Ay, hindi, dito na ako. Ayun, merong isang ano, may chicken road. <laughs> Andun yung chicken road guys, no? So, pwede kang dumaan din doon. Dito ka!
Mandurugay yung ba yan?
Hey, try mo! Yun oh, kayang-kaya oh.
Okay, tira na tayo ulit. Ito yung isang reason guys kung bakit ako nagpupunta sa iba't ibang trail site dito sa, at least dito sa Northern Luzon, ano. Kasi nga, meron tayong pandemya, hindi natuloy yung Philippine Loop ko kung saan titirahin ko yung, or bibisitahin ko yung mga trail site dito sa buong Pilipinas, no. So unfortunately, limited yung trail na napupuntahan natin, yung mga trail site dito. So, yun na nga, andito tayo sa San Quintin Trail. Okay naman tong tra- San Quintin Trail guys, dun sa mga interesado pumunta dito, coordinate lang kayo sa San Quintin Team, membro ng tropa. Trail Riders of Pangasinan. Okay, medyo mahirap yung section na yun ah. Dali, check natin yung mga akyat. Okay, medyo madulas talaga tong section na to. Kaya umiwas ako dun sa may medyo kanal eh, dun sa ruts. Bali, medyo basa dun. Tapos talaga mag-skid yung, tu- yung gulong mo sa likod. Kaya pinili ko dun sa medyo right side. Ayan, so ayan, nakalagpas na siya. Pero naputikan na kasi yung gulong niya sa likod. Kaya yan, halos hindi na kumakayod. Ito, tingnan natin si brother. Ako, mapupunta din yata siya sa ruts. Dapat dito siya sa gawing kanan eh. Ako, yun na. Ayun, nag-skid na. Oops.
Madulas. Madulas kasi.
Oh, sir, ayos na wala yung tubig.
Oo. Na-available sa ano? Okay, so itong sunod na section na to, ito yung isa sa pinakamahaba na uphill na tapos may mga bato pa. So medyo mataas yung talahib, sabi ng mga tropa dito. So kailangan maging quick ka dun sa pag-turn mo. Kasi pagka, ayan, nahulog na si X T C. Ayan, yung isa siguro na sinasabi nila na ano, uh, butas tapos may bato. So kailangan maging mabilis ka, no, sa pagliko dito. Ang problema kasi ang taas ng talahib. So first time ko titirahin to, so sana hindi tayo mahulog. Ayun, so far nakaligtas naman tayo. Woo! Okay. So papunta na kami para mag-lunch. Medyo mahaba-haba pa yung trail na titirahin namin. Tapos mamaya punta pa kami sa Jesus the Christ the Redeemer or Jesus the Christ the Savior na shrine, yung statue sa Natividad. So doon siguro yung dulo ng trail namin. So kain muna kami dito. Okay, lunch break. Pako, sardinas at saka gabi. Away-away muna.
Di sub sublin tiyaw. Sublin tayo. Pakargaan ka ron.
Oh, ito yung ano, yung ano pangalan to?
Snack eh.
Sawa.
Sawa. Tikman natin.
Apo lang ang Jesus.
Aphrodisiac lang.
Ay, lahat nakakain yan. Pagdating nyo sa bundok,
Puta, may balat pa oh. Ilahin mo nga yan, pre. Ayoko ng balat. Sige, sama mo na. Sa'yo na yan.
Yung mga
Ngayon yung lala.
Sawa. Lasang manok daw to.
Tal na ka man?
Wala naman eh.
Apay, apay din mo ako ah. Kasi ko mapeglasag tikas na tulay.
Exotic food. Sawa.
Ikaw mamag dito di tinik na. Ay, sir! Sir! Sir!
Ginagsitan niyo.
Akakipagbayang kinagsitan.
Oh. Pay ngay. Nakarunutan.
Ayan yung sawa guys.
Butan bagis na, di aso.
Mm.
Ay, okay na pati.
Kuha ka.
Nak ay, ko sir, may, may, may balat.
Balat.
Hindi, kumuha ka yung ano lang. Laman lang.
Sarap nga eh. Sarap.
Sige na!
<laughs> Pakita mo di ko na.
Mm. Okay.
Mm, ayan yung balat oh.
Pakita mo di skin na, di skin na. Pag di skin na.
Ayoko ng balat eh, kaya pinatanggal ko yung balat eh.
Pakita, pakita mo di skin na.
Ayan, ubos oh.
Bagay. Oh, yun na nga.
Ah, big boy oh.
Sir, ayun na. Oh, gumagapang na.
Ayan oh, balat oh.
Oh. Umi-epekto na.
Itirahin ni big boy oh.
Umi-epekto na. Oh, umi-epekto na. Gumagapang na.
Ayun na oh. May epekto. <laughs> Ubos yung sawa. Okay, stay dyan guys. Nandun pa siya eh. Mali yata yung dinaanan ko. <laughs> Mali yung nadaanan ko. <laughs>
Walang dumaan doon sir, pero okay naman.
Magnaman nerdita.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Babanggain tayo nito. Oh. Nice one. Next! Awan tayo no. Yun na. <laughs> Bumangga sa puno. Bumangga sa puno.
Uy! Ha? Sa, oo nga eh. <laughs> Buti nakita ko. <laughs> Nakasunod ako sa kanya eh. Barbed wire. Okay guys, nasa Natividad na kami. Kung makikita nyo yung, ayun yung shrine ni uh, Jesus the Savior. Uh, Jesus Christ the Savior. Ito yung Natividad Mountains, yung tinira namin sa Tayug uh, trail race dati. So, pinuntahan namin yan. Medyo mataas yung tubig ng ilog, hati-hati. Tapos, hindi naman siya actually mataas na mataas, pero malakas yung agos ng ilog. Kaya hindi namin matawid. Ngayon yung iba nakatawid na banda doon, mahanap sila ng pwedeng tawiran banda doon sa unahan. Pero parang wala kasi bumalik na to eh.
Okay guys, tirahin natin tong ilog. Mukhang malakas kasi yung agos niya kaya hindi kami makatawid-tawid kanina pa eh. Pero mababaw lang pala. Yung ano lang, yung agos lang parang malakas pero mababaw lang. Ito mukhang malalim pero try natin. Hindi, mababaw lang din. Nak ng tinapay. Dapat pala kanina pa kami tumawid. Mababaw lang pala to. Mukha lang malakas yung agos ng ano, ilog, no? Pero mababaw lang yung tubig. Sana kanina pa kami tumawid. Kanina pa kami dito eh. Naglublob na nga ako eh para hindi mag-overheat. Kaya naginhawahan konti. Okay.
Okay guys, ito na tayo sa entrance, no? Paakyat ng Jesus Christ the Redeemer or Jesus Christ the Savior na shrine. Hindi ko na matandaan kung ano yung pangalan eh. Pero itong paakyat sementado. Tapos itong ditong banda sa section, actually maiksi lang yung sementado, ano? Pero yung paakyat all the way papunta na dun sa tuktok ng bundok. Rough road na. I think hindi na natapos. Siguro dahil na rin sa pandemya. So, medyo stiff talaga yung climb. Hindi lang masyadong halata sa camera, no? Sa action cam, pero stiff yung climb guys. Tapos medyo loose rocks. So, hindi ko sigurado kung makakaakyat dito yung mga regular na motorcycle natin. Pero itong mga enduro, siyempre, kayang-kaya, no? So, hinay na lang dun sa mga gustong umakyat dito sa Jesus Christ the Savior or Jesus Christ the Redeemer statue. Yan, malapit na tayo. Bale, ito na yung last part na ng video na to, no? Medyo mahaba-haba na, hanggang dito ko na lang to siguro puputulin ko na. Pero dun sa mga gustong pumunta dito sa San Quintin Trail guys, sa mga tropa na hindi pa nakakapunta dito sa San Quintin Trail, subukan nyo, maganda yung trail ng San Quintin. Coordinate nyo na lang dito sa mga taga San Quintin, ng San Quintin Team Trail Riders, ano. Uh, medyo maluwang yung bundok nila, napakaganda. Tapos yun, pwede din kayong mag-segue dito sa, ito nga, yung Jesus Christ the Redeemer. So ito na tayo. Okay, thank you for watching guys.